Ay kinakancel na muna nila yung loan na 28 billion, ano, 700 billion won. Ano po ang tingin nyo dito?
Well, nakakahiya yan sa atin dahil isa sa mga nagbibigay sa atin ng mga ODA loans, yung pagpapagawa natin ng kalye, mga tren, ay Korea. No? But since sabi nila na ayaw na nila magpahiram or ano muna, suspended muna yung pahiram dahil sa corruption, nakakahiya yan dahil ibig sabihin nakikita nila itong mga nangyayari sa DPWH at pag nagpahiram sila sa atin, tapos may ganitong corruption, mawawaldas yung pinahiram nila sila sa atin. So embarrassing for us, no, as a country.
Paano ngayon yun, sir? Yung infrastructure projects itong mawawala ng pondo, paano natin yan popondohan ngayon?
Yan ang isang challenge rin dahil malaking bahagi ng gastusin natin dito sa budget ay infrastructure. Both locally funded at yung foreign funded. So may impact yan sa pagde-develop natin ng mga tulay, kalsada, mga tren. Kaya kailangan maimbestigahan talaga, ma-restore natin yung tiwala ng tao sa atin at ma-restore natin tiwala ng ibang bansa. Dahil hindi sila magpapahiram sa atin kung alam nila na pupunta lang sa casino o sa bulsa ng mga tiwaling opisyales.
Magandang hapon po, Usec. Usec, may we have the palace's statement on the statement of Discayas naming a number of congressmen, tapos meron pa siyang sinabi linking even House Speaker doon sa controversy on the flood control project. May we have your statement?
Ang nais naman din po ng Pangulo ay malawak ang pag-iimbestiga at malaman natin talaga ang katotohanan. At ang ayaw lang naman ng Pangulo ay kung mag-name drop ng walang ebidensya, pero kung malaki po talaga at mapapatunayan na mga tetestigo kaugnay dito sa mga di umanong kaugnayan ng ibang mga politiko, yan naman po ay tatanggapin ng Pangulo para isama sa ebidensya kung ano man at sino man ang dapat masampahan ng kaso.
Usec, do you see this as, kumbaga, a progress in the investigation, considering na may na-identified na personalities?
Sa ganyan po na mayroon pong sinasabi kung sino man po di umano ang mga politikong involved, maganda po ito dahil pinapakita rin po na ibang kababayan natin na ang pag-iimbestigang ito po ay mas makakainam para masugpo natin ang korupsyon. Depende po yan. Kung sila po ay willing makipagtulungan sa magiging independent commission ng Pangulo at lahat po ng kanilang mga ebidensya ay ibibigay nila nang hindi sila pinipilit, nang hindi sila nagagamit ng ibang mga politiko. Lahat po ito ay tatanggapin Ng sinabing Independent Commission. Dahil yan po ang kailangan mismo, ang dahilan po ng pag-create ng Independent Commission ay para po talaga makuha ang lahat ng data, lahat ng information, lahat ng records, para po matumbok talaga kung sino po ang may kinalaman dito at hindi lamang para sa pamumulitika. So dapat po talaga managot ang dapat managot.
Ma'am, tama.
Still, opo, kung yan man po ay binabanggit, pero sabi nga po natin, mahirap lang po basta-basta mag-name drop. Kailangan kompleto yung ebidensya nila. Ang mga nabanggit na mga pangalan ay makakasama sa pag-iimbestiga. Pero still, hindi naman ibig sabihin ng lahat na nabanggit ay talagang guilty na at pwede nang akusahan nino man. So, kailangan pa rin ang kabuuang ebidensya para po kapag isinalang to sa korte, ay hindi naman to basta-basta madidismiss dahil sayang po ang panahon kung ang ibibigay lamang nilang statement ay hindi po back up ng anumang ebidensya or matibay na ebidensya.
Next question, Jonathan Andal, GMA7.
Ma'am, after ilabas Curlee Discaya yung mga pangalan ng mga politikong sinasabing sangkot sa korupsyon, sa flood control, nanghihingi siya ng proteksyon kay Pangulong Marcos. Anong sagot dito ng palasyo?
Kailangan naman po talaga mabigyan ang mga witnesses na talaga may kinalaman na sa mga facts or data about this. Kailangan po talaga ng protection ipagkakait ng pamahalaan. Pero sana nga po, ang magusto natin madinig sa lahat ay yung mga kailan, yung kabuuang kwento. Baka kasi nagiging selective lang sila at wala tayo nakikitang kailan nag-start ang pakikipag-usap dito. Ito lang bang mga taong to, starting, well, admittedly, sinabi nila, 2016 sila nag-start sa flood control projects. Ito yung during the hearing sa Senado. So, ito bang mga binanggit nila eh, from the time ng 2016 o ngayon lang? Meron bang naprotektahan o selective lang? So, kailangan natin ng kabuuang kwento rin at makakatulong po ito. Ito mga nabanggit po ng mga Discaya ay makakatulong, pero mas gusto po natin ay kompleto para kung sino man lahat ang maaaring involved, eh maisama.
Next question, Melanie Reyes of Radyo Pilipinas.
Hi, ma'am. Tanong ko lang po, meron po bang lamat sa relasyon ng executive at Kongreso? Ito ay dahil dun sa inilabas ni ES na statement, yung Clean Your House First.
Nagsalita na po kanina si Executive Secretary Lucas Bersamin sa hearing, sa budget hearing sa Senado.
At ipinaliwanag niya naman po na wala po siyang anumang malisya sa pagkakagawa ng statement na yan dahil yan po ay decision po ng mga cabinet members at mga cabinet secretaries. At ang sinabi lamang po niya doon ay binanggit lamang po niya yan para po to raise the confidence in the institution. At siyempre po, dapat din ipakita sa taong bayan na ang departamento, ang executive department po ay nagtatrabaho para sa bayan. Hindi naman po kailangan magkasiraan at magbatuhan ng mga dumi. Ang kailangan po talaga natin dito ay tutukan ang budget para po magamit ito sa tama at magamit ito para sa taong bayan.
Next question, Janelle Maribojoc, UNTV.
Isaac, nabanggit ni Senator Lacson at ni Sotto si DPWH Usec Cabral sa issue ng budget insertions. Ano po masasabi ng palasyo? Meron po bang aksyon na gagawin ang palasyo ukol dito?
Sa direktiba na rin po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ipinag-utos niya po ito kay Secretary Vince na imbestigahan lahat kung sino man maaaring involved na mga kawani ng DPWH patungkol dito sa mga di umano maanumalyang flood control projects. So hindi po iyan i-ignore ni Secretary Vince dahil yan naman po din ang utos sa kanya ng Pangulo. Imbestigahan kung sino nasasabing involved sa mga ganitong klaseng mga insertions.
Hindi po ba ito isa sa ilalim sa isang preventive suspension kung sakali magsagawa ng investigasyon?
Titignan po itong mabuti ni Secretary Vince, titignan po yung mga records. Katulad nga ng sinabi natin, hindi pwedeng basta-basta tayo mag-name drop dahil baka may mga maapektuhan naman mga inosente. Kapag po nakita ito na talaga pong merong maaaring probable cause sa ibinibintang or inaakusa sa sino mang kawani ng DPWH, yan po ay maaaring preventive suspension o kaya dismissal kagad.
Okay, thank you.
Next question, Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Hi, Usec. Good morning. Ma'am, ang sabi po ng Pangulo, he will allow the Independent Commission to have all the powers it needs to prosecute those involved. Gaano po kalawak yung powers na sinasabi ni Pangulo po?
Katulad ng sinabi niya, gusto niya talaga po magkaroon ng subpoena powers ang Independent Commission at kung ito man ay hindi masusunod ay maaaring makasuhan ng administrative case ang maaaring ipatawag.
Ma'am, follow up lang po kay Ate Mase. Ma'am, ang sinabi rin po ng Pangulo na he will spare no one at hindi niya papayagang makalusot kahit pa kaalyado niya. If in case po na nasubstantiate ng mga Discaya yung claims nila linking House Speaker, ano po yung gagawing hakbang ng palasyo po?
Okay, wag natin i-isolate, no, na si Speaker lang. Marami kasi siyang binanggit. So kung sino man po dyan, kaalyado man, hindi kaalyado, kaibigan, kamag-anak, yan naman po ang sabi ng Pangulo. Kapag napatunayan po kung ano man ang kanilang involvement dito, ito naman po ay maaaring kasuhan. Hindi po ito palalagpasin ng Pangulo.